Welcome to Honor of Kings.
Dami na naglilipatan sa H O K, ano. Siyempre tayo rin dapat. So dito nagtry tayo mag-jungle, pindot-pindot lang. Di pa natin alam paano eh. Sa bot side, bakbakan agad, so nakaantabay ako dyan. At dahil hindi pa nga siya nagbabak, so ayan, pindot gaming muna. First blood. Eh. Dito nagtry tayong kumuha ng jungle ng kalaban. Tapos nakuha na agad yung blue na, so bumalik muna ako sa jungle side ko. Hmm. Tapos dito merong clash agad sa top lane pero di pa kasi ako four. Kaya inuna ko muna yung purple or blue ko, tapos ayan. Dito makikita mo pindot gaming lang talaga tayo eh, pero medyo maganda yung nangyari dito kasi overextend na sila. Ay, I mean ako pala, pero lumabas pa sila ng torre, so easy triple patuloy. Dito bahala ko sanang kunin yung long eh, kaso mali ako ng ulti, syempre di ko pa alam paano gamitin. And babalikin ko pa sana kaso may kasama na agad kaya, you know, mamaya na lang. Dito muna tayo sa bot, easy kill kasi overextend. Parang A I yung galawan eh, no? Tapos dito first time ko makita yung Angela ng H O K. <laughs> Tapos ayan, pindot gaming ulit. Actually di ko naman alam mga pinagpipindot ko eh, kasi di ko pa naman talaga alam yung skills, pero ayun lang, mukha naman siyang madaling gamitin. Dito sa part na to napatunayan kong hindi A I yung mga kalaban eh, kasi kanina ko pa binabala kunin tong long sa top lane kaso sobrang galing talagang tumakas, like may galaw. Ayun no. Alam na na paano tumakas eh no. So dito nag-decide muna akong kunin tong parang dragon nila or turtle. Then ginawa natin freebie tong Wukong. Lalim kasi. Kala na ata makukuha niya yung turtle sa atin. And tinry ko ulit tong long. Pero alam talaga paano tumakas eh. Dito medyo maasim tayo kasi akala ko i-go namin. Nakalimutan ko solo nga lang pala ako. Nakita ko nagsosolo yung isang to, so ginawa ko na yung nakita kong combo sa YouTube, yung lam combo. Ayun no, ganun pala kaganda yun. And since assassin nga yung gamit natin, syempre tamang hunt lang tayo ng mga nagsosolo sa mapa. After nung isa, may nag-try na i-hunt tayo. Gusto makipag one v one kasi low mana tayo pero lakas sa one v one nila eh.
Dito naman tinry ko ulit ihantong long, kaso mahirap talaga may kasamang biglang tatlo, ay I mean dalawa. Tapos tignan na naman yung tiwala ko sa mga kasama ko. Akala mo five man kami. <laughs> Hirap pa talaga makipagsabayan sa teamfights kapag solo queue ka pa lang eh. Dito bugbog na talaga kami oh. Ayun oh, nakakuwada pa yung kalaban. So ito tamang buy time lang tayo kasi hirap eh, ako lang buhay dito oh. Tapos binubugbog na rin yung base namin, so tamang takbo lang tayo, buy time lang. Waiting tayo sa magde-def ng base. And ayun, nakaisa pa nga. Tapos dito medyo tumapang tayo kasi meron tayo <laughs> Angela ng H O K. So sinubukan natin pumalag. And ayun, Angela din talaga yan ah. Tinry ko pang mag-overextend kaso dito sa bot side, dinan ko ulit yung ulong, may kasama pa rin tong Wukong. And same output pa rin tayo. I mean kahit may kakampi akong kasama, sobrang galing dumistansya na itong long na to. Kanina ko pa inaantay eh. And ito pa yung nakaka-bad trip, talagang hindi na pa napatay ito. Ayun oh, sobrang nakaka-stress yan buddy. Dito napatay pa tayo ng <laughs> noob team eh, pero don't judge me, appreciate lang din yan. And nagawa tong ma-def na tong teammate ko na to, tapos ayan, pinaghabol namin ng kalaban. Medyo okay ito. Dito medyo lamang kami sa positioning para makuha ng objective na to. Lord ata yung tawag or Baron. Something like that. Pero advantage yun kasi late game na eh. So kinuha na namin. And then ayan, pindot gaming ulit ah. Basta pag lam ka sa H O K, pindot ka lang ng pindot, ayun lang. Pag may kalaban, may mapipindot ka, pindot ka lang. Dito, finally, nabigyan na rin namin tong long na sobrang galing pumwesto pero nag-choke na siya rito. Ayun, ang magandang crowd control na rin kasi. Choke na rin itong mga kasama kasi instead na mag-back. Pumalag pa rin talaga sila, so ganito yung rank game kapag below Grandmaster, below Master yung mga kalaban mo eh.
Your team has destroyed a turret. Your
Dito nag-aambag lang ako paunti-unti sa team fights ng damage kasi medyo low ako and yung goal ko talaga is ma-flow yung minion waves namin. Especially sa bot lane. Tapos dito, sobrang daming maling pindot. <laughs> Kanya-kanyang choke na. Ayan, medyo worth it din naman ng stress kasi panalo. Eh, easy win. Joke.
Victory!